Dapat kamuha sa inyong seating arrangement, paduol gid mo sa mga bright kanang naka-glasses.
Wow, social.
Kanang mga nagsigig tabog panyo silang baba.
<laughs> Si Kuan.
<laughs>
<laughs> Bogart.
Uy, <laughs> baba rin.
Ano nila yung tao di ay.
Na likod. Hindi tayo nag-iisa, nagdadalawa dito.
<laughs> Ito na si Bog. Dapat may classmate ka kayo bitong mag ano, magsigig bit-bit og kanang bola sa basketball, di ba?
Yung bisag walay ring, no?
Oo.
Kuya niya, naitawal siya hang liog.
Oh, Niya iyang uniform kay iyang sapawan og jersey, di ba?
Na? <laughs> Hey, ako mas ganahan ko nga si teacher ang magpili, ang mag-decide sa seating arrangement.
Sa seating arrangement,
Kay usually, itapok nimo ng mga bugoy sa likod. Hasta yung sa baas classroom.
Hastang sa baa, oo.
Diba?
Di matinga ka kay naalang dayo mga manglabay nga kanang mga papel nga gihimog bola, di ba? Mapunta sa front.
Na mga teacher nga maigo sa erase the board.
Correct. Oo. No, uy, di kaya na nato ha kanang mag-surprise surprise kang ma'am din.
So Oo.
Kanang mga frog, di ba? Ibutang sa kuan, murag case. So wag naman ganyan.
Uy. <laughs> Nami mga frog na mga tao ron bit-bit. Oy, daghan naman na lain nga mga hulagway.
<laughs> Ah.
You know, di ba? But karon nga kuan, karon nga panahon, I don't know unsay set up sa classroom, pero ako ganahan jud ko makatapad ko kanang bright doll para pag naay mga assignment, naay mga oral recitation, makasikor ako nga unsay answer.
Wow.
Ana man siya, wait sa
Oh, naman ko'y uban nga moingon nga kanang hala gatuno ka mo siya, ah, wala ko gatuno niya, ang ending kay perfect score.
Perfect score. Kana jud mag-ask ka unsay answer, wait sa unsay answer?
Oo.
Wait sa daw sir. Ano ang pagini mong teacher? <laughs>
No, naman ko di mga classmate gyud ningon ana. And saludo pud ta sa to mga classmate dol nga nagnaning gyud tawon. I don't know if pwede gihapon ron kana bitang maligya sa room, diba?
Ay, naman siguro gihapon na.
Oo.
That was my kanang source of O kana nga panahon sa una pag ang usa ka putos nga kanang frutos o kanang yaki mahurot na nakoy murag 64 pesos in a day.
Your recovery stage. <laughs> Ginansya.
Ginansya.
Diba?
Ipautang man ako na sa akong classmate nga si J. Lord Oy.
<laughs> Wala na lang tanang name.
Yeah. O iya man napakyawon sa una, tibuok classroom nga pula ang abil.
No? Uy, correct, no?
Oo.
May patong ang imuhang kanang halin sa una kay natubuan ikaw kay wala.
Wow. Ako po i-shout out ako ang classmate si Ana Carissa Laplap Dol. Kay mo po na siya nga classmate kadalingin ako nagkaog Chucky, ay naginom Chucky, nagkaog sandwich.
Oo.
Dato nga mga pandato balon, Oo.
Sila to mga rich, diba?
Nya ako kay magpaabot jud ko nga unta di siya ganahag kaon ron.
Oo, out of reach.
<laughs>
<laughs> No, natin na mga classmate nga kana bitang pag sulod nila sa room kay humot pud kaayo o nga kana bitang ilahang Correct, ang ilahang <laughs> Yeah.
Amoy heaven sent. Inutang sa Avon.
Ako sa una kay mabuslot alam tong brochure og dinudnod.
Nag-try na ko na sa mga bra nga section ba? <laughs> Wala yung set pa
Sa brief. <laughs> Dili. No, na gud pud uban nga kada bitaw mosulod sila sa classroom tapos ang ilahang blouse gani kanang white bitaw patungan na nilang feather feather nga jacket or sweater.
Ano ay? Murag si Sugar Dolly no, feather feather.
<laughs> Dili na may uban nga inana daw nga makalantaw kanya nga ala dato gini siya.
Oo.
O tapos naka nail extension or fake nails, diba?
Uy. Nga mga bag, yung mga branded nga mga bag.
Kaya kita sa una backpack ba pero sila kay naka shoulder bag.
May brand sa bag sa una nga sikat kaayo. I don't know if napa na karon.
Which one? Jansport?
Jansport.
Oh, ako inana uy, kay mo ba na ang kuan murag wish <laughs> sa ato ang mga estudyante.
No, nga, Makabag mi ana murag feel na mo kay murag nakaangat na mi sa buhay.
Diba?
Na ako'y napalit one time Jansport lang to siya. <laughs> Og katong ipare sa mo
Yan na kay Jansport.
Jansport na ako'y kanang sa pang PE pod nga Adibas.
Wow, so siya.
Tulo ka stripes eh, naay marka Adibas.
Kaya mo ang shoes kay Mickey.
<laughs> Kay dapat maging kontento tayo sa kung unsay ma-afford sa atong ginikanan nga mas pasuot, di ba?
Di kay kamo na lang magbuot-buot mo diha og add to cart tas check out nga inyong ginikanan inyong pabayron pag abot tayon sa parcel.
Corrected Mao na siya. So students, let's do good. Dapat kanang mahuman ang tuig nga mopatong sa stage ang inyuhang ginikanan.
Kay nag-decorate di ay kay coordinate ay ang mama ug papa. <laughs> Dili to don the medal, di ba?
Wow, nahuman ang medal at least, no?
<laughs> Ano ba na-check sa kanang mga MC? Oo. Requesting the proud parents to please come up on stage and don the medals.
Oh, pero in fairness ha, pagsaludo nato dol sa mga teacher nga nanukad.
Correct.
At least andam ang ilahang physical body, ang ilahang mental health, ang ilahang emotional stability, financial stability, Nga maatubang nila ang lain-lain nga mga hagit sa academic year 2025 and 2026, labi na ang pagtrapo sa sipon sa bata.
Kana gyud. Oo, nga moingon lagad, "Ma'am, si Kuan kay nakaingit."
Oy.
Ah, mao pa'y pagsugod sa klase, ngano ni.
Pastila niya.
Oh.
Ma'am, akong tapad kay iyahan taklaon akong sipon.
<laughs> May mga kumakain.
Ay, excuse me po.
<laughs> Kalain.